Wasto bang kopya ang Juan one eighteen na ang banggit ay the only begotten God? Wasto bang kopya yon?
Ang mabuti ay basahin natin doon sa mismong Griego, kapatid na Michael.
Greek uh, Bible yan.
Mm.
Mm-hmm.
The Interlinear Greek English New Testament.
Mm-hmm.
O, sa Juan one eighteen, ganito ang ating mababasa. Theon odes iuraken popote monogenes huios oon iston kolpon to patros ekenos exige sato. Kailan ba'y walang nakakita sa Diyos? Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Kaya ang nakasulat dito, kapatid na Michael, ay monogenes huios.
Mm-hmm. Ano sa Tagalog yon?
Ang bugtong na anak, hindi bugtong na Diyos, kapatid na Michael.
Mm-hmm.
Yan ang nakasulat sa Biblia. Kaya ang Panginoong Hesukristo ay ipinakilalang bugtong na anak ng Diyos at hindi po bugtong na Diyos.
Tingnan natin. Tingnan natin na. Ito kasi may papakita po tayo yung Papyrus seventy-five. Isa po sa ginagamit sa textual criticism at binavalue ng mga lahat ng mga biblical scholars, mga textual critic. Ito pong uh, manuscript na third century. Uh, ayan po. Binilugan ko po sa taas, sa bandang itaas po, nilagyan ko po ng, binugan ko po ng pula. At ang mga nakapag-aral po ng Greek, mababasa po ninyo iyan. Makikita po yung nasa unahan, parang maliit na o, yan po ay definite article. Tapos yung masun- ang susunod ay monogenes. Tapos yung dalawang uh, doon sa dulo, yan po ay um, uh, sacred names or uh, tawag dito, uh, nomina sacra. Yung theos, instead na ilagay yung uh, buong uh, word na theos. So, sacred uh, nomina sacra nilagay yung dalawang ano lang, dalawang let, uh, alphabet, dalawang Greek. Ayan, maliwanag yan na sumusuporta sa mga translation na God the Only Son, hindi sa the Only Begotten Son, no? Ayan, that is third century manuscript. At ang challenge ko sa Iglesia ni Cristo, sa lahat ng Iglesia ni Cristo ministers, magpakita kayo ng manuscript na mas earlier pa kaysa sa Papyrus seventy-five.
Earlier.
Wala sa may papakita eh.
Kasi nandun sa atin lahat eh.
Ayan. Maliban dyan, maliban dyan, meron pa tayong Codex Sinaiticus at Codex Vaticanus, parehong fourth century manuscripts. At ang me- medyo matanda lang ng konti yung Vaticanus. At ang nakalagay ay Monogenes Theos. Wala nga lang article doon kasi na, na, nabasa ko, walang article. Ngayon, uh, pa, ano pa, ay, ano na natin, uh, Brother Benny, pag uh, exit natin yung screenshot.
Ayan, yung palusot nila, wala daw sa katandaan yan. Pag sabi nila, pag mali daw, eh, mali, yun ang palusot ng kadebate ko dati na Iglesia ni Cristo minister dito nung October two thousand, uh, October twenty-eight, two thousand seventeen. Kasi inahanapan ko siya, may mapakita ka bang manuscript na mas matanda pa dyan? Wala siya may pakita. Yung pinakita niya, yung Jerusalem Bible na isa sa mga versions ng Catholic Church, nasabi ko, balik tayo sa original text kasi mamaya sagutin na din, din natin yan. Ito ay nag, nag, binabalikan natin ang original text kasi ulitin natin, walang one hundred percent na perfect na translation. Kaya babalikan natin ang original text. Ayan. At ulitin ko, ang Catholic Church may mga biblical scholars.
Scholars.
Ang Iglesia ni Cristo, wala.
Wala wala.
At nakita po ninyo yon sa pagbabasa pa lang ng Hebro, mali-mali na.
Mm, correct.
O, anong ginawa nila kay Abraham?
Ginawa nilang Diyos.
<laughs> Ayan, ayan.
Ngayon, ginawa na nilang upuan. <laughs> Ang Diyos. <laughs>
Sa Hebrews one and eight. Ngayon, uh, ulitin natin. Yung sabi nila, wala daw sa katandaan kasi yung, yung third century manuscript na Papyrus seventy-five, yung Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, yun ay nagpapakita ng monogenes theos, hindi homogenes huios.
Mm.
Sabi nila, wala daw sa katandaan yan. Ngayon, ang tanong, anong manuscripts ang dapat nating paniwalaan? Yung mga early or yung mga later na? Ito ah. Ito po ay aklat na isinulat ng isang biblical scholar na si Larry Hurtado, The Earliest Christian Artifacts po. Ito po sa page fifteen. Sinasabi po niya dito, ayan, pakibasa Sister Rebecca yung lagyan ko po ng ano, ng tanda. Okay.
For these aims, in general, the earlier manuscript, the better.
Ayan, anong ibig sabihin niya?
Kung mas earlier siya, mas ma, mas um, mas reliable siya
Reliable siya.
Ayan.
sa pagkakatiwalaan.
Alam, alam po ba natin ang author nito? Ito ah. Alam po ba natin, kilala po ba natin ang author nito? Si Bart Ehrman. Isa po sa mga kilalang uh, kine-question niya yung reliability ng mga manuscripts natin. Ito, si, at si Bart Ehrman din naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Ibig sabihin, wala pa to sa kalingkingan ni Bart Ehrman itong mga ministrong ito. Dito sa kanyang aklat na Misquoting Jesus, alam po ba natin yung, yung binanggit ko kanina ng mga manuscripts, katulad ng Codex Vaticanus, Codex uh, Sinaiticus, yung Papyrus seventy-five na nasa Vatican Library. Alam po ba natin na ito'y meron kasi tayong mga text types ng manuscripts. Eh. Yun ay tinatawag natin na Alexandrian text type.
Mm.
Ha? Itong Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, at ang Papyrus seventy-five. Ito ay matatawag natin na uh, Alexandrian text types kasi merong Byzantine, merong Western text type. Ngayon, Dapat tularan ito ng mga Iglesia ni Cristo ministers. Itong si Bart Ehrman, nasa kabila na hindi siya naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Anong sabi niya tungkol sa mga uh, sa John chapter one verse eighteen? Dito po sa page one hundred sixty-one to one hundred sixty-two. Ito, uh, Sister uh, um, Rebecca, pakibasa mula dito at hanggang sa uh, dito po sa ano.
Hanggang
Okay. Pages one hundred sixty-one to one hundred sixty-two ng Misquoting Jesus na isinulat ni Doctor Bart Ehrman na hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Pero anong sabi niya sa kanyang pagiging textual critic? Sabi niya.
The textual problem has to do with the identification of this unique one. Is he to be identified as the unique God in the bosom of the Father, or as the unique Son in the bosom of the Father?
Kaya nga kasi may dalawang ano eh, may dalawang uh, pagkakaibang versions siya sa John one eighteen.
Mm.
Ngayon, patuloy.
It must be acknowledged that the first reading is the one found in the manuscripts that are the oldest and generally considered to be the best, those of the Alexandrian textual family.
ayun.
Ayan, kita mo ha, kita mo ha.
Natumpak. Tumpak.
Again, yung Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, Papyrus seventy-five, yun ay mga Alexandrian text type.
Earliest manuscripts. Mm.
Correct.
At ayon sa kanya,
Ito ang mas reliable kasi considered to be the best.
ayan, ito, kilalang textual critic to at scholar ha.
The best.
Sila, walang, walang scholar
Hindi pa naniwala.
Wala, wala, wala.
sila na eh. Buti pa to, hindi siya naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo, pero para sa kanya, yung tama, yung who, monogenes theos or monogenes theos. Ayan, paano yan? Kanino tayo maniniwala? Dito sa sinasabi ng scholar o diyan sa mga feeling scholar?
Scholar.
Ayan.
<laughs>
Kasi meron tayong mga kapatid na mga Katoliko na dumadalo sa mga Bible study na sinasagawa ng ibang sekta.
Study.
Lalo na sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, doon sa tinatawag nilang pamamahayag. Ah, anong, an, anong maipapayo mo o natin doon sa mga kapatid natin na nakikinig or pag inimbitahan sila sa mga Bible study, sila sa Bible study or pagpapamahayag ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo or sa ibang sekta na na mga particular doon sa mga mahilig talaga umatake sa atin. Anong anong ma-advise mo sa kanila? Yun ba ay okay na dumalo sila doon?
Ah, yung ah, sinabi ko nga nung ah, huli nating ah, program na kapag yung ah, yung natawa ba ako?
Mm-mm.
<laughs> Yung ah, pag ah, sumasakit yung ngip, yung ngipin mo, kanino ka pupunta?
Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre sa dentista, huwag ka sa mekaniko kasi mauubos lahat ng ngipin mo.
<laughs> Kakang.
Kaya pag ah, <laughs> may mga katanungan, dun sa mas may nakakaalam. Kaso ito yung ah, paalala sa atin ni San Pablo, no? Ah, na apostol ah, sa Ikalawang Timoteo, Kapitulo four, versikulo tres. Sapagkat darating ang panahon na ayaw nang makinig ng mga tao sa tamang aral. Sa halip, hahanap sila ng mga gurong magtuturo lamang ng gusto nilang marinig para masunod nila ang kanilang layaw.
Ayan.
At uh, may susunod pa akong talatang sasabihin uh, sa Mateo uh, Kapitulo twenty-four, versikulo singko.
Mm.
Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami ang kanilang ililigaw.
Ililigaw. Ayan.
Dagdag pa, <laughs> no? Para lubos-lubusin na natin to, no? Uh, kay Mateo pa rin, Kapitulo labing-sais, versikulo labing-walo hanggang labing-nine. At ngayon, sinasabi ko sa inyo na ikaw, si Pedro, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito malulupig kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbaba, ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot din sa langit. That is why kung nag-aaral talaga tayo ng uh, totoo, yung totoo talaga na we are uh, really trying our best to learn our faith, uh, huwag tayong pumunta doon sa alam natin na tayo ay ililigaw. Kasi ang sabi ng Panginoon, iisa lang na simbahan ang kanyang pinatayo. At yan ay ang simbahang Katoliko. Kaya no, kung may mga katanungan kayo, if you are con- uh, confused with your faith, nandito yung sinabi ko sa inyo nung uh, nakaraan nating programa, nandito yung ating mga kaparian, nandito yung mga kahalili ng ating kaparian, yung mga apologetics natin, no? Yung mga apologists natin sa simbahan. Kung may mga confusions tayo, huwag tayong dadalo doon sa mga Bible study, but rather, we try to learn our faith doon sa totoong makakasagot ng katotohanan uh, uh, hinahanap natin.
Kasi yung paninindigan ng iba kasi, Father Jai, uh, Sister Rebecca, ay dumadalo daw sila sa mga isinasagawang mga Bible study na mga ibang grupo kasi daw ang itinuturo naman daw si, si, si
Si Jesus.
Si Jesus.
Jesus at gumagamit din naman ng Bible.
Mm.
Ngayon, sasagutin natin yun ha. Eh, kasi merong sinabi si Apostol Pablo na ganito, no? Doon sa ikalawang Korinto onse, tres hanggang kwatro, nagbibig, nagbigay kasi ng babala doon si Apostol Pablo kasi uh, meron kasi mga mangangaral na nagtuturo ng ibang Jesus kaysa sa itinuturo nilang mga apostol. At sa panahon natin ngayon, no, nagtuturo nga yung iba tungkol sa Panginoong Hesus. Pero anong klaseng Jesus ba ang itinuturo
Ang tinuturo.
Hmm.
ng mga taong ito?
Yun, yun.
Meron nagtuturo, si Kristo tao lang, si Jesus ay tao lamang.
Ayan, kasi may ano.
Meron din nagtuturo na si, yung last time sa Ulutayan, si Jesus nila ay ni, iniutosan na umuutos na
Mm.
Sunod.
pinag-utos na sunugin ang Biblia.
Ibuhay niya yun, bakit niya susunugin? <laughs>
O, at ngayon, o, tingnan po, tingnan po ninyo ha. Halimbawa, yung mga kapatid nating Jehovah's Witnesses, basa, tingnan natin yung ano ha, yung uh, New World Translation nila sa John one one. Hmm, pakita natin sa screen ha. Hmm, tingnan mo to ha. Sabi nila Biblia daw. O ito, tingnan natin ha. Maliban sa pagpapakilala na iba ang kanilang interpretation tungkol sa Panginoon Jesus at ang kanilang pagpapakilala, tingnan po natin na ibig sabihin, ang gusto ko lang iparating ay hindi lahat ng Bible translations ay reliable. Kaya nga kailangan magtanong tayo sa church kasi yung simbahan natin, maraming mga uh, binigyan talaga ng, meron talagang uh, sapat na kaalaman tungkol sa mga bagay na uh, dapat nating malaman tungkol sa scripture, sa theology, sa history.
Right.
At ito po, nakikita po ninyo ngayon sa inyong screen yung Bible version or translation na ginawa or um, ng mga kapatid nating mga Jehovah's Witnesses. Ito pong mga kasulat sa kanilang John one one, no? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was a God.
Diyos Diyosan.
Ginamang, le, ginamang ano, maliit na letter, uh, uh, uh,
Mm.
Letter G.
maliit na G, oh, instead na,
Ah, G. Mm.
Diyos Diyosan.
na malaking G na.
Mm.
Ayan. Um, sa Greek grammar ba, pagbabatayan natin, titingnan natin, susuriin natin yung John one one. Tamang translation kaya yung gamitin mo, uh, kai theos and hologos, yun ba ay uh, tamang salin ba? Naisalin nyo na and the Word was a God. So, tingnan po natin ito sa uh, page um, fifty ng Going Deeper with New Testament Greek. Ito po ang sinasabi. Is it legitimate to infer from the lack of article? Kasi walang article doon sa third clause eh.
Mm.
In front of theos, that God is indefinite and should be rendered a God. Katulad, oh, katulad ng ginawa ng mga Jehovah's Witnesses.
Mm.
Yan ang tanong ha. The answer is a firm no. According to Greek syntax, ito, oh, ang iba nga, hindi marunong ng syntax eh.
Correct.
Ito. According to Greek syntax, napaka-importante ito sa pagsasalin ng ano, ng New Testament. It is common for a definite nominative predicate noun preceding a finite verb to be without the article. Kasi yung debatable, yung third clause, kasi walang article.
Mm.
Kaya may merong ginagawang ginagawa nilang divine, merong a God, kasi wala daw.
Mm.
Pero hindi yan naaayon sa Greek syntax. Kaya maling salin ang the word was a God.
Salin. Yeah.
Kaya, kaya mag-ingat po tayo doon sa mga sinasabi natin, okay lang naman yan kasi si Jesus din naman ang itinuturo.
Mm.
Okay din naman yan kasi uh, gumagamit din naman ng Bible. Ipagpalagay natin ito pa ang gamitin ng mga anti-Katoliko na sabi nila sila ay gumagamit ng ating mga Biblia. Yun ba ay garantiya na na tama ang kanilang sinasabi? Hindi.
Hindi.
Kasi ibang interpretation pa rin ang kanilang
Um, balik.
Oo.
gagawin.
Yeah.
Ngayon, ang problema dito ngayon, kahit gumamit ka pa ng Biblia, kahit lahat ng versions pa gamitin mo, kapag eisegesis ang pamamaraan mo, anong lalabas doon?
Correct. Ah, delikado kasi personal interpretation yung ginagawa.
Ililigaw mo yung mga nakikinig sa iyo.
Mm. Yung mga tao, yung uh, sinabi ko kanina.
Mm-hmm. Kapag hindi exegesis.
Correct.
O, ngayon, ang problema, para, para sa mga biblical scholars, yung exegesis, sa exegesis pala, malaking, malaki palang may impluwensya ng knowledge sa original text. At ang Catholic Church. Alam na alam mo yan, marami tayong mga biblical scholars na pinapadala pa sa Roma para ipa-training talaga.
Mm, correct. Para mag-alam.
Sabi, sabihin ba naman ng iba na wala daw alam yung mga pare natin? Nako naman, <laughs> yung mga, lalo na ang simbahan, nakapagsalin ba tayo ng, ng iba't ibang mga versions ng Biblia kung walang alam sa biblical languages ang ating simbahan?
Correct.
Oh.
Correct.
Pero itong mga umaatake sa atin, katulad itong mga pathetic Iglesia ni Cristo, hanggang ngayon, wala pa, wala, hindi pa rin sila nakakaano, eh, nakaka-produce ng sarili nilang salin. Bakit kaya? Kasi imposible kasi makapag ano, salin ka kung hindi mo, wala kang alam sa grammar ng biblical languages.
Correct.
At yung basic, ha, hindi yun sapat.
Correct.
Hindi yun sapat. Especially ngayon, itong New American Bible Revised Edition, ginamitan ito ng Dead Sea Scrolls. At yung Dead Sea Scrolls, ha, yung Dead Sea Scrolls, mahirap basahin yun. Walang, wala, wala siyang uh, vowels katulad nung nakikita natin sa Aleppo Codex o sa, sa Masoretic text na manuscript, no?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.